Nagpapaligo lang sana ako ng aming service. Kaso lang napansin ko, parang mas maganda kung kakabitan ko to ng sticker. Meron kasi ako nakikita sa ibang unit na may mga sticker ito sa windshield mga boss. At saka dagdag na rin daw yon sa protection or sun visor. Ako si Boss Jerome, isang dati mekaniko ng sasakyan na ngayon mekaniko na ng barko. Para sa araw na to mga boss, ay magkakaroon tayo ng pag-D D I Y sa pagkakabit ng ating sticker dito sa front na windshield ng ating sasakyan. So first things first ay kailangan sabunan muna natin ang ating windshield para maalis ang mga alikabok na maaaring maging sanhi sa pagkontaminate ng ating sticker at hindi ito makakadikit ng maayos sa ating windshield. So pangalawa nito ay kailangan patuyuin natin ng maigi ang ating windshield gamit naman ang estupa or fiber cloth. Pangatlong proseso ay kailangan sukatin natin ang lapad ng ating windshield at kukunin natin ang gitna or hatiin natin ang sukat nito para makuha ang gitna at lagyan natin ng marking ng packaging tape or kahit anumang mga marking na pwede mong ilagay doon sa gitnang bahagi ng ating windshield. Yan ang magiging basihan natin mga boss para masentro natin ang ating sticker. Pagkatapos nito mga boss, ang pang-apat naman ay atin ang idikit or handa na natin idikit ang ating sticker. <laughs> Sumablay pa. Ang sticker pala na to mga boss ay nabili ko lang sa Lazada sa halagang one hundred thirty-seven. Dalawa po ang sticker na to mga boss. Ito pong kinabit natin ay pasiunang sticker po ito. Ito yung magiging base ng ating mga letters na sticker mamaya. Ang susunod na proseso ay hatiin na natin ang ating sticker dito sa gitna. So kukunin na natin tong non-sticky na paper niya. Pagkatapos, huwag kalimutang maglagay ng sabon at saka tubig mga boss para hindi madaling didikit ang ating sticker at magkaroon tayo ng mga adjustment kung meron pang mga dapat i-adjust. Ang proseso na to ay tinatawag na wet installation, kung saan hindi madaling didikit ang ating sticker mga boss kung meron itong sabon at madali mo siyang magalaw-galaw, itaas, pababa at madali mo siyang matanggal muna kung sakaling merong mga bubbles-bubbles or may mga error na babaguhin. Once natansya mo na ang tamang plastada ng ating sticker ay simulan na nating alisin ang mga bula ng sabon dito sa loob nating sticker na sa gayon ay didikit na siya sa ating windshield. Pwede kang gumamit ng scraper na mga calling cards or A T M cards, pero ito dito sa product na to mga boss ay libre na or kasali na itong scraper na ginagamit ko ngayon. So ituloy-tuloy mo lang ang pagkuha ng mga bula at mga bubbles or air pocket dito sa ating sticker mga boss. Pagka wala na itong air pockets mga boss ay kusa na itong didikit ng todo. Ngayon ay dito naman tayo sa kabilang side. The same procedure lang din mga boss, tatanggalin natin ang lahat ng bula ng sabon. Ang paghagod naman ng ating scraper mga boss ay side to side, up and down. Ngayon ay tatanggalin natin ang mga sobrang sticker dito sa ating windshield. Gagamit naman tayo ng cutter blade nito. Mag-ingat tayo sa paggamit ng cutter blade. Kailangan hindi natin idiin ito ng todo kasi manipis lang naman ang ating sticker at madali lang itong matanggal. So sa punto na to mga boss ay ikabit na natin ang mga design at letters na ating sticker. Kailangan nasa gitnang bahagi din tayo nito magsisimula. So ang pinakagitna nito ay itong may packaging tape para makuha ang gitnang bahagi ng Ating mga design mga boss ay itupi lang natin itong ating sticker at makukuha mo na ang gitna nito. Ngayon dito na tayo sa pinaka-crucial na part. Ito yung pinakamahirap mga boss, kung saan hindi na tayo gagamit ng sabon. Ito naman ay tinatawag na dry installation. Kailangan dito ng matinding focus mga boss at dahan-dahan lang sa pagtuklap nitong yellow paper. Nang sa gayon ay hindi maisama ang mga letters at mga design sa pagtuklap. Kailangan mong gumamit ng mahabang pasensya nito mga boss, dahil kung magkamali ka dito ay hindi na ito maulit kasi hindi na ito pwede pang tatanggalin dahil makontaminate na ang ating sticker at hindi na ito didikit ng todo. So, sa punto na to ay wala nang nagbibideo sa amin. Akala ko nakapuntirya pa ang video sa akin pero hindi pala, dito para sa windshield. Pero makikita nyo naman mga boss na dinikit na namin at mas pinili ko mga boss na isabay namin sa pagdikit ito dahil para mas makita namin kung straight ba at pantay ba ang lahat ng mga letters. So ngayon ay gumamit na ako ng tila para madikit at i-end tong ating mga design at mga letters. So hindi na ako gumamit ng scraper. Ngayon mga boss, ito na yung panghuling proseso, ang pagtanggal naman itong clear na sticker. Ito yung transparent na silupin na siyang pinagdikitan ng ating mga letters at mga design. Dahan-dahanin mo lang ito sa pagtuklap mga boss para hindi sumabay ang ating design. At ito na, this is it, ang ating final output sa ating gawa na sticker. So mas pinili ko na hindi isagad sa pagkabit ang ating sticker sa itaas na bahagi kasi gustong gusto ko mga boss na magiging sun visor talaga ang pinaka main function at purpose nito. Ngayon ay titignan naman natin ang loob nito mga boss. Ayan, oh, makikita nyo. Wow, grabe no? Solid na solid to mga boss at hindi hindi ka na masusulaw or masisilawan ng araw. Magiging komportable na ako nito sa pagdadrive. Namangha talaga ako sa resulta mga boss. Grabe, super, napakaganda at napakaangas tignan. Punto na to mga boss ay dito naman ako sa gulong na bahagi magde-design. So konting retouch retouch at pagwapa lang to mga boss ng gulong. Nabili ko lang din tong permanent paint para sa gulong dito naman sa Lazada. Tag thirteen pesos lang isa. At grabe, sobrang kapit nito mga boss at halos hindi na matanggal. Ang lahat pala ng product na binabanggit ko ay hindi sponsor at wala din itong link, kaya kayo na maghanap doon sa Lazada kung gusto nyo. So ngayon mga boss, ito na ang ating final output at resulta sa ating ginawa. Ayan, kahit mumurahin lang ang ating gulong ay lakas ng purma at lakas makapugi.